Am Rodrigo Roa Duterte.
Sama-samang ipinagdiwang ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte ang kanyang ika-80 kaarawan sa the Netherlands at iba't ibang lugar sa Pilipinas. Pero hindi lang ang mga pro-Duterte ang nagtipon dahil may mga protesta rin isinagawa ang mga nananawagan ng hustisya kaugnay ng drug war. Saksi, si Maris Umali.
Maaga pa lang nagtipon na sa harap ng International Criminal Court sa The Hague sa Netherlands ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa iba't ibang panig ng Europa. Mula ICC, nag-solidarity walk sila patungo sa Scheveningen Prison para magsalo-salo at magdaos ng programa.
Mayroon pa akong mga kakanin, may puto, may tawag nito, dinuguan, at may coffee. Nag-effort talaga ako.
Naroon sa pagtitipon sina Senador Robin Padilla at Attorney Harry Roque. Si Vice President Sara Duterte may mensahe na nagpapasalamat sa mga taga-suporta roon at sa Pilipinas.
Hilingin din natin sa Diyos na sana ay makauwi na agad si Pangulong Duterte sa Pilipinas. Ang ating mga pagtitipon ay nagpapatunay ng lakas, tapang at paninindigan ng mga Pilipino.
Ang common law partner naman ng dating Pangulo na si Honeylet Avanceña at anak nilang si Kitty nagtungo muli sa detention facility ngayon at nakapasok na sila. May birthday wish naman si Kitty Duterte sa kanyang ama.
Of course, good health.
Nagtipon-tipon din ang mga taga-suporta ng dating Pangulo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, tulad sa labas ng kanyang bahay sa Davao City, kung saan sila nagdaos ng Mañanita. Sa General Santos City, may Unity Bike ang mga taga-suporta. Unity Ride naman ang ginawa sa Danao City sa Cebu, kung saan nagpaabot ng mensahe ang anak ng dating Pangulo na si Davao City Mayor Baste Duterte. May pagtitipon din ang mga Duterte supporters sa lungsod ng Mandaue. Idinaan naman sa mga caravan ang selebrasyon sa Iloilo at Bacolod, habang may peace rally naman sa New York sa Amerika. Sa Maynila, kinondena ng ilang grupo ang paghuli sa dating Pangulo at pagdala sa kanya sa The Hague. Binati rin siya ng Happy 80th birthday. Umawit rin ng happy birthday at nagpailaw ng kani-kanilang cellphone ng iba pang Duterte supporters sa Mendiola. May mga pulis naman na nakabantay sa lugar para tiyakin ang kaayusan doon. Pero hindi lang mga taga-suporta ni Duterte ang nagtipon. Sa Liwasang Bonifacio, nagsama-sama ang ilang grupo kabilang ang mga naulila ng Duterte Drug War. Bit-bit nila mga placard na nananawagan ng hustisya at birthday cake na may dugo ang disenyo. Hiling nila mahatulan si Duterte sa ICC para sa kasong murder as a crime against humanity. May dugo ang birthday cake din ang mga nagtipon sa labas ng Department of Justice. Ang kanilang wish, mapanagot daw ang dating Pangulo. Ngayong hapon ay ilulunsad ang Duterte Panagutin Europe Network para ipanawagan ng hustisya sa mga biktima ng war on drugs sa ilalim ng Administrasyong Duterte.
Ang Malacanang naman idinaan sa kanta ang pagbati kay Duterte.
Happy birthday to you. And of course, we wish more years to come. We also wish good health, good fortune. Kailangan po niya yan.
Mula nang dalhin sa The Hague ang dating Pangulo, marami ng protestang pro at anti-Duterte sa iba't ibang panig ng bansa, maging abroad. Pero hindi raw nagpapaapekto sa mga protesta ang ICC. Alam din daw ng ICC ang nangyayari sa social media kung saan pinepeke ang impormasyon at minsan ginagawang katatawanan pa ang ICC judges. Pero sabi ni ICC spokesman Dr. Fadi El Abdallah, hindi raw makakaapekto ang mga ganito sa pagpapasya ng ICC sa kaso ni Duterte.
We have to understand that the judges can only decide based on what is presented before them, either by the prosecution or by the victim's lawyers or by the defense lawyers. So they are not taking into account any other elements that are not in the files before them. So this type of actions is showing support to certain suspects, but it's not part of the filings before the judges. It's not presented to them, so it doesn't have an impact on the proceedings.
Mula rito sa The Hague, Netherlands, para sa GMA Integrated News, ako si Mariz Umali ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.